Okay, magluluto tayo ng adobo dahil Father's Day, ipagluluto ko ang aking asawa.
Hoy, gising! Na, oh.
Walang itlog.
Lapang na kasi mga gutom na. Ang oras dito ay alas 6 na. Wala pang almusal, tanghalian, hapunan na. O, di ba? Altanghap na. <laughs> Sinangag. Sinangag, mga kaluls.
Hindi na umabot yung iba.
Hindi na umabot.
Hindi na umabot. Oh.
Oo. Pwede na yan. Pwede na. Thank you for watching. Today is
Ana gid ako
September 5. September 5. Ganap namin ngayon September 5.
September 5 na.
Berber na.
Hindi kay sila oh, sige kaon sa labas ano.
Yan ang sauce sa pizza. Sauce. Laham. Yan.
Ano ito? May timpla na yan. May mga mayonnaise na.
You don't see me, I'm making. Don't you? Mashallah! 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 I think you mashallah.
Mashallah.
I want some.
Ganito ang shawarma sa kanila.
Oo. Sa aking YouTube channel, starring lagi si Vicky.
Islam siya ba walay burot. Gusto ni Carlo. Dili mo burot. Di na ako hilabtan para di siya mo burot.
Shopping! Shopping!
Matuhay na, matuhay gad na. Matuhay gad na. Ay ampo lang nato sa Ginoo. Kaya mao gani na gusto ko na mouli kay para maalalayan nako. Kay mao gyud nang akong gikuan, giisip. Mao na nakaingon ko sa imo nga tabangi ko para matubos ko na na ang kuan para Kay mao ra gyud akong problema kanang tubusonon nako. Ngani. Kay kaya gani. Sa December ang ako plano unahon ko pagtubos kay para may naa makupras-kuprasan. Kay maay na lang na diha magkuprasan ni Merlo. Magkapalit-palit pangbugas sa bata. Magpabunyag ka? Ako, kay wa man na problema. Kay kaya December, ano, Pasko ka magpabunyag para ano. O libre ang bayad. Mao pod. Kaluoy pod. Sige. Sige, tikim. Ayan siya, oh.
Nagkaon ako. Tapos pala.
Ano?
Oh, kung gusto niyo, dito lang. Ah, wala na si Tilma.
Ahem. Aslom kaayo eh. Inuman na to kape.
Bye-bye na, bye-bye.
Tsaka ito pa, oh. Orange. Ay, aslom kaayo.
Aslom di ba?
Mm. <coughs> Ah, para mawagtang ang asin. Atong inuman og tea. Di pa. Ito, kumain ako orange pala, oh.
Katas pa lang. Katas pa lang, maasim na.
Babay na.
Unya, kay muhibat pala ko na, Matilda, katawa.
Aslom kaayo.
Tikim dyan, Pablo.
Yan.
Ay, yung blue grape.
Ito, grapes to.
Yung blue grape.
Tingnan mo nga, oh. Ito pala grapes. Tapos, i-dip-dip pa daw dito. Dip, dip.
I-dip mo dyan para mawala yung asin.
Dip, dip.
Kasi sugar yan.
Candy. Yo.
Yan. Order pa yan niya. Order niya.
Ah. Asim. Asim.
Maasim.
Asim talaga, totoo lang. Silma, o, tikim na. Agka. Eh! Hindi talaga siya.
Oh, bye-bye na.
Ano may sabi? Ayan o. Ligpit na, ligpit.
Antay magligpit ng pinggan. Sabi ko, Oh, may pinggan pa
Ayan ang ditch. Oh. Ditch, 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 ditch.
Ha? May pinggan pa dun sa labas.
Saan?
Doon sa labas ng ano.
Kinuha ko na, pinasok ko na. Pinasok ko na.
Sa may upuan?
Mm.
Ha?
Oo. Ano, parang Pasko. Pagkatapos ng kasayahan nila, amin naman ang hirap. Dahil ligpit, ligpit, ligpit. Diba?
Hirap.
Sila nagsaya, kami naghirap.
Sila nagsaya.
<laughs>
Sila nagsaya.
Sila nagsaya, kami ang naghirap. Oh, ayan oh. Ayan na, may mga dala-dala. Ayun. Tapos na. Oh, di ba? Ito na naman ako sa supermarket. Yan. Mga gulayan, prutasan. Sana tapos na natin. Tapos, دقيقة، أنا daw. Ana, ana. Mushroom. Ano ko kung ano. Video ko.
Hindi ko alam, may kailangan pa yung pan.
Woo! Sarap na niluluto. Ayan na, tama na yan. Punasan na, punasan mo to, Jake, oh. Ba't madumi? Alhin ro?
هذا يجي سيارة بس هذا.
Nay, bas hadi, hadi, hadi. Tamad mag-video. Wala akong ire-reels eh.
Nagre-reels-reels ka.
Oo. Nagre-reels ako, nagba-vlog ako eh.
May isang cake yun doon sa ref, ah. Kanina yun.
Wala nang laman. Yan oh, wala nang laman. Kami mga kalola, oh.
Napatay kaya yung aircon?
Ba't tumutunog pa? Oh, aircon yan. Hindi na patay yung aircon dyan. Wala na? Oh, sige na. Uwi na tayo. Uwi na kami, mga kalols. Ang oras eh, alas 2 na ng madaling araw. Buhay OFW. Ayan si Vicky. Haggard ang face.
Lantang gulay na.
Lantang gulay.
Lantang gulay na.
<laughs> Bye na. Tapos na ang venue. Ubos na. Ubos ang mga salata.
Ito yung mushroom, mga kalola, na mahal daw dito sa Saudi. Ano? Mayroon amo ko binili dito na ganun. Nasa lata. Ayan oh. Ang English pala nito eh ano, yan. Yan oh. Whole truffle. Truplo. Pro awan. <laughs> Anong pagbasa niyan? Basta yan siya, mga kalola oh. Pero ang laman niyan ang iitim. Pero yung ito, ginawa ko ito nung nakaraang taon pa. 1 year na to sa freezer. Mas maputi siya. I mean, parang malinis siya. Yun talagang iitim. Yung binuksan kong isa nun eh. Nagluto ako. Yan. Ipapaibabaw ko sa gersa niyan. Tikman natin kung luto na. Ayan, luto na ang aking pizza.
Bakante sila. Kami na po'y lubod-lubod dito panghilo. Sa kabila. Ah, 2 minutes mahilo.
Hiwaan mo na sa gitna. Ay, ano. Kumbaga, anuhan mo na ang tawag nito.
Hindi, lagay na natin dito.
Ah, sige, sige. Oo, pwede.
Okay na lang itong ano, mushroom. Pwede na to?
Oo. Kumulo na yung mushroom, pwede na. Kasi oh, ano na.
Tama na tanan. Bye na mo.
Hindi, ito lang oh. Dalawa lang, ching, ching.
So, ang inutusan sa lola mo, ako sa inutusan.
Hanggang dito na lang, mga kalola, ang aking video. Please like and follow. And thank you for watching. Bye!
Agay. Agay, agay, agay.
Problema ang eskwela sa gahapon sa iyong sugo ay.